New York, U S A, September twenty-nine, twenty twenty-three. Isang malaking pangyayari sa history ng United States of America ang naganap sa isa sa mga pinakamalaking syudad ng United States of America.
Particularly Brooklyn here in the city. Let's go back.
Halika, tignan natin kung ano ang nangyari sa New York City.
We have full up-to-date information.
Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Noong Biyernes ng umaga sa New York ay nagdulot ng mga ulat ng baha sa buong lugar at nagkasira-sira ng serbisyo sa mga pangunahing linya ng subway. Naglabas ang National Weather Service ng babala ng flash flood para sa Manhattan, Brooklyn at Queens at inaasahan na tatagal ito hanggang alas dose trenta ng tanghali. May mga karagdagang babala para sa Bronx, Staten Island at Jersey City. At nagbabala ang Weather Service na ang pag-apaw ng baha ay makakaapekto sa mga kalsada at ilalim ng mga tulay. Ang mga video mula sa umaga ng mga pasahero ay nagpapakita ng mga sasakyan na nagmamaneho sa mga baha sa mga bahagi ng Queens at Brooklyn. Sa umaga, ang lugar sa paligid ng Kennedy International Airport sa Queens ay nagulat ng higit sa tatlong pulgada ng ulan. Nagbabala ang mga opisyal sa mga taga New York na manatili sa kanilang mga bahay at iwasang maglakbay. Nagbabala din ang Metropolitan Transportation Authority ng malaking abala sa serbisyo ng subway, lalo na sa mga lugar ng Brooklyn dahil sa pagbaha. Nakakaranas ang problema sa mga tren sa numero dalawa, tatlo, apat at lima sa Brooklyn. Sa mga taas ng tren, ang serbisyo ng tren B ay pansamantalang itinigil sa parehong direksyon. Sa itaas na silong silangan ng Manhattan, nasa ilalim ng tubig ang mga kalsada ng alas nuwebe ng umaga at ang baha ay umabot na rin sa mga bangketa. Maraming tao ang sumubok na maglakbay sa umaga. May mga kumot na ulan at nagmamadaling papunta sa istasyon ng Q sa kanto ng eighty-third Street at second Avenue. Nabasa ang kanilang mga sapatos. Inaasahan ang pinakamalaking dami ng ulan mula sa gitnang Jersey patungo sa Manhattan, Long Island sa New York, sa pamamagitan ng Timog Connecticut at Hudson Valley. At ito nga mga kaibigan, inasahan nila na magpapatuloy ang ulan hanggang noong Sabado at nagkaroon ito ng malawakang epekto sa tatlong estado ayon sa National Weather Service na nagpalawak ng moderate flood watch mula alas dos ng madaling araw ng Biyernes hanggang sa kalagitnaan ng gabi. Ang malakas na ulan ay umabot sa rate na dalawa hanggang tatlong pulgada bawat oras.
At sobrang napakalaki ang naapektuhan sa umagang ito na halos milyong-milyong mga taga New York ang naapektuhan dahil sa baha. Inaasahan ang ulan na ito mula gitnang New Jersey patungo sa Manhattan, Long Island at Timog Connecticut at Hudson Valley ay makakaranas ng pinakamaraming pag-ulan. Maaring makaranas din ng malalakas na ulan ang Philadelphia at Boston habang maaring makaranas ng higit pa sa apat na pulgada ng ulan ang Hartford. Ang patuloy na ulan ay inaasahan na maapektuhan sa twenty-five milyon na katao ng New York City. Oo mga kaibigan, twenty-five milyon na mga katao ng New York at sa kalapit na estado ay naapektuhan ng ulan na ito at sobrang binaha ang New York City. Naglabas ang mga opisyal ng lungsod na nagbabala ng posibleng malawakang epekto sa paglalakbay sa ilang mga oras sa umaga ng Sabado. Kung ating makikita mga kaibigan, ito ang nangyayari ngayon sa bansang Amerika. Ang New York City partikular na dito ang cradle ng ekonomiya ng buong bansang United States of America ay tila baga nagsasuffer sa mga pinakamalala na weather problem sa bansang Amerika. Na kung ating titignan ang propesiya patungkol sa pag-receive ng matitinding mga sakuna sa malalaking mga syudad sa buong mundo ay tila baga nangyayari na sa ating panahon ngayon. Na isa na ang New York sa pinakasikat na syudad sa buong mundo na talaga namang naapektuhan ngayon ng mga dilubyo, partikular na ito ay unti-unti nang bumabagsak dahil na rin sa umabot na sa sukdulan ang kasalanan din ng mga syudad na ito, lalong higit ang New York City. Ngunit dahil sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos, kung tayo ay laging sumasangguni sa kanyang mga kagustuhan, kanyang ipinangako sa Mateo twenty-one verse twenty-one, sumagot si Jesus, tandaan ninyo, kung kayo'y maniniwala at hindi mag-aalinlangan, magagawa rin ninyo ang ginawa ko sa puno ng igos na ito. Hindi lamang iyan, kung sabihin ninyo sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat, mangyayari ang inyong sinabi. Kung tayo ay mananampalataya sa Kanya, tayo ay papakinggan ng ating Panginoong Diyos sa anumang sakuna ng buhay na ito. Kung ating ipagpapatuloy sa verse twenty-two, anumang hingin ninyo sa panalangin ay tatanggapin ninyo kung naniniwala kayo. Mga kaibigan, maniwala tayo na hindi tayo papabayaan ng ating Panginoong Diyos hanggang sa hinaharap at tutulungan niya tayo na matahak ang tamang daan patungo sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin.
Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong pag-aalaga sa amin, sa inyo pong pagbibigay sa amin ng inyo pong presensya, na upang sa ganoon ay matahak po namin ang tamang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Tulungan kami, Panginoon, na mas makilala ang aming Panginoong Hesus sa aming buhay at aming itinatalaga ang aming buhay ngayon at naway panatilihin, Panginoon, ang presensya ng aming Panginoong Hesus sa aming puso. Patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.